Magkasama hanggang kulungan ng magkapatid na ito matapos silang subukang magpuslit ng mahigit 1 milyong halaga ng droga sa loob ng BJMP Antipolo. Nasabat sa magkapatid ang apat na kondom na may laman na shabu. Bibisitahin dapat ng mga suspect sa kulungan ng kanilang mga asawa at kinakasama, pero hindi pagkain ang kanilang baon kundi shabu. Nakasilid ang mga kontrabando sa kondom at sinubukang itago sa maselang bahagi ng katawan ng dalawang babae.
Initially, nakatanggap ng information yung ating warden, no? Yung intelligence nila na may dadaan nga, no? May ipupuslit na illegal na droga, particularly shabu. Pero hindi alam kung sino. So, hinigpitan nila yung kanilang inspection sa lahat ng dadalaw, yung regular na dalaw na nila ngayon. At ayun nga, no, yung dalawang babae ay nakakitaan ng irregular movements sa ganun. So, in-undergo sila ng frisking at inspection at yun nga, no, nung habang sila in-inspection ay nakitaan ng illegal na droga sa kanilang maselang parte ng katawan.
Nabuking ang transaksyon matapos silang kapkapan ng babaeng pulis. Nakumpiska rin ang dalawang plastik na naglalaman ng iligal na droga. Nang magkagipitan, nilaglag ng isang suspect ang nakababatang kapatid.
Siya po kasi sinama lang po ako ng kapatid ko eh. Siya po ang ano yung kausap.
Sir, no comment po ako, sir.
Isang beses lang umano ginawa ng magkapatid ang pagpuslit. Tikom ang bibig ng mga suspect kung sino ang kanilang supplier ng droga. Haharapin ng magkapatid ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.